Hello, good day po sa inyong lahat dyan, and this is Danz Collection. So ito po yung patuloy nating hinahanap na barya hanggang sa ngayon. Ito po yung 5 sentimo na patuloy na hinahanap at binibili sa mataas na halaga. Ang year 2017 na 5 sentimo. So ito po ay hindi basta-basta nakikita sa sirkulasyon ngayon. At ito po ay napaka hard to find na. So ito nga rin po yung madalas na hanapin at bilhin ng mga coin collector. At isa nga rin po ako sa mga naghahanap at bumibili sa barya na ito. So yan lamang po mga kakoleksyon. Kung meron po kayo ay mag-PM lang po kayo sa aking FB page at magpakita po ng larawan. So maraming maraming salamat po.